Video reaksyon ko ito sa napanood kong interview ni Brother John Doe sa dating pastor ng CAMACOP Alliance na si Pastor Sonny Hagos. Sa panayam na ito, binigyang diin niya ang tungkol sa Eucharist, ang doktrina tungkol sa katawan at dugo ni Jesus na di umano'y nagiging tunay na katawan at dugo. Ayon sa kanya, nahirapan akong umintindi sa simula, kasi hindi nga kami tinuruan ng ganoon, tapos pinaniwala nila kami na ang tinapay at alak ay simboliko. Kaya nagulat ako nang itinuro ng Simbahang Katoliko na hindi yun mga simbolo kundi tunay na katawan at dugo ni Jesus. Siyempre, bilang pastor at seminarista, inalam ko ang Biblia, at napag-alaman kong tama ang mga Katoliko. Halimbawa, sa Juan Kapitulo 6, sinabi ni Jesus, "Ang sinumang kumain ng aking katawan at uminom ng aking dugo ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan." Parang ganoon ang diwa ng talata. Panoorin muna natin ang video.
Baka may na-miss akong point dito na gusto kong parang sabihin. Nung nagkatoliko na ako, brother, naging very meaningful sa akin yung Eucharistia.
Oh, yun.
Yung Eucharist.
Oo.
When I became a Catholic, of course, ang nagtulak sa akin para magkatoliko, siyempre yung Mariology, Ecclesiology na topics. Pero nung nagkatoliko naman ako, ang unang umatrak sa akin dito sa simbahang Katoliko ay yung Eucharistia.
No.
By the way, itong Eucharistia, ito po yung turo na nandito sa simbahang Katoliko na yung bread at yung wine ay nagiging tunay na katawan at dugo ni Kristo.
No.
Nahirapan ako mag-intindi sa simula. Nahirapan ako mag-intindi sa simula. Kasi hindi nga kami halos tinuruan ng ganun-ganon eh. Tapos pinaniniwala nila kami that that bread and that wine ay symbolical in nature.
Oh.
Kaya dito sa akin medyo nakuratan. Ano yung nakuratan sa Tagalog?
Nagulat.
Nagulat na tinuro ng Katoliko na hindi yan symbols. It should be the body and the blood of Christ. Wow! Siyempre bilang pastor, bilang seminarian, ano?
Oo.
Tapos, chinik ko yung Bible. Mas tama yung Katoliko. Kasi ang nakalagay talaga sa Bible, yung ano doon sa John chapter 6, almost the whole chapter ng John. Sabi ni Christ na ang sino mang kakain ng aking katawan, tapos iinom ng aking dugo, ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Parang ganoon. Parang ganoon ang essence ng sinasabi niya, the whole of chapter 6, ano? Kailangan kang kumain ng katawan, kailangan kang uminom ng kanyang dugo, kasi kung hindi yan, hindi kanya kasama.
No.
Hindi ka kaparte ng kanyang katawan.
Oo.
Tapos, Pag dumating ka na doon sa katapusan ng buhay niya, sinabi niya nung ang tawag niya ay Lord's Supper, yung Last Supper, ano, Huwebes Santo na gabi, nung patapos ng panihapon, parang kinuha niya yung pan. Tapos parang sinasabi niya, "This is my body." Alam mo si Christ ang nagsasabi na katawan niya, pero ang sinasabi niyang katawan niya, yung tinapay. Tapos, pagkatapos noon, marami pa siyang dagdag, kinuha niya man yung kopa, sabihin niya na, yan mo, "This is my blood."
This is my blood, oo.
The sign of the new covenant. Ganun. Now, when I check that aspect ng Eucharistia, that Eucharistic verse, parang insakto ang Katoliko. Tapos, ang Protestante kasi, dili siya insakto kay dinagdagan. <laughs> Sorry sa mga <laughs> Protestante. No? Sabi ng Protestante, "This represent my body." Saan salitang "represent my body"? Wala sa Biblia yun, Brother John.
Wala, oo, wala, wala.
Kahit anong check mo ng anong version, punta ka sa Greek, wala talaga yun. Yun sabi niya ang kahulugan na nasa isip ni Kristo. Kasi si Jesus eh. Pero dugang lang yun. Ngayon, ako bilang kailangan ako magkaroon ng sariling judgment. Kaya kaya ko pag-aralan ulit ang text, kahit anong aral ko talaga, lumalabas pa rin na mas tama yung Katoliko. Tama yung posisyon ng Katoliko, mas exegete, matama yung kanyang text, tama yung kanyang exegesis. Sabi ko, ang Katoliko ang tama, sayop ang Protestante along this Eucharistic issue because they added. They added something.
Ngunit nasiraan niya ang CAMACOP Alliance at ang kanilang seminaryo sa pagsasabing hindi nila lubusang naituro ang tamang doktrina. Isa sa mga katwiran niya ay ang maling paggamit ng termino sa banal na hapunan, "This represents my body," na ayon sa kanya, ay wala sa Biblia. Ngayon, inaangkin niyang tama ang pananaw ng simbahang Katoliko at mali ang Protestante. Ngunit sa aking pananaw, tila hindi sapat ang kanyang pag-unawa at hindi niya lubos na naabot ang lalim ng usaping ito. Suriin natin ngayon ang mga pahayag ni Brother Sonny. Sa paningin ng Biblia, ano ang ibig sabihin ng tinapay? Sa ibang bahagi ng kasulatan, tinukoy ni Jesus na ang salita ng Diyos ay isang uri ng pagkaing espiritual, hindi isang literal na katawan. Ayon sa Mateo Kapitulo 4 versikulo 4, ngunit sumagot si Jesus, nasusulat, ang tao'y hindi lamang sa tinapay nabubuhay, kundi sa bawat salitang nagmumula sa bibig ng Diyos. Mula sa talatang ito, makikita natin na ang tinapay ay sumasagisag sa pagkain, maaaring ito ay kanin, kamote, saging, o iba pang uri ng pagkain. Kailangan nating kumain ito para mabuhay. Ngunit, sinasabi na hindi lamang tayo nabubuhay sa tinapay kundi sa bawat salita na nagmumula sa bibig ng Diyos.
Ipinapakita nito na hindi lamang pisikal na pagkain ang mahalaga sa buhay ng tao kundi pati espiritual na pagkain. Hindi mo makikita at mabibili sa mundong ito espiritual na pagkain, dahil Diyos lang ang pwedeng magkaloob nito sa tao. Ang Biblia ay salita ng Diyos, pagkain ng ating espiritual na buhay. Kaya ang tinutukoy ni Jesus bilang pagkain na nagbibigay buhay ay hindi isang literal na tinapay o katawan ni Jesus, na ginagawa natin tuwing banal na hapunan, kundi ang kanyang mga salita na kailangang tanggapin ng ating kaluluwa. Ang paraan ng pagkain sa salita ng Diyos ay sa pamamagitan ng pananampalataya sa kung ano ang napakinggan natin. Ang katawan ba ni Jesus ay totoong tinapay? Nang sabihin ni Jesus, "Ako ang tinapay na nagbibigay buhay," nangangahulugan ba ito na ang kanyang katawan ay nagiging tinapay? Upang maunawaan ito, tingnan natin ang Juan Kapitulo 6 versikulo 35, sinabi ni Jesus, "Ako ang tinapay na nagbibigay buhay. Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom kailanman, at ang sumasampalataya sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman." Muli, makikita natin na ang tinapay ay ginamit bilang isang talinghaga. Sa halip na ipakahulugan ito bilang literal na pagkain o katawan ni Jesus, ipinapahayag ni Jesus na ang sinumang lalapit at mananampalataya sa Kanya ay hindi na magugutom sa espiritual na aspeto. Ang paniniwala ng Simbahang Katoliko na ang tinapay at alak ay literal na nagiging katawan at dugo ni Jesus sa pamamagitan ng transubstantiation ay isang maling interpretasyon ng kasulatan. Isang pandaraya at panlilinlang ang doktrinang transubstantiation. Ang doktrina ng transubstantiation, o ang paniniwalang ang tinapay at alak ay nagbabago upang maging tunay na katawan at dugo ni Jesus, ay isang maling katuruan na ipinalaganap ng Simbahang Katoliko. Sa halip na unawain ang kahulugan ng mga salita ni Jesus ayon sa konteksto, tinanggap ito bilang isang misteryo ng walang malinaw na paliwanag. Ang pagbabago ng alak at tinapay, dahil hindi maipaliwanag, basta na lang na ay dedeklara na isang misteryo ito. Hindi ka na pwedeng magtanong pag dineklara na itong isang misteryo. Ang pagkahilig sa mga misteryo ay nagresulta sa paniniwalang hindi na kailangang pag-isipan ang mga aral ng Biblia. Tingnan natin ang mga talata na pinagmulan ng banal na hapunan, Lucas Kapitulo 22 versikulo 19 hanggang 20, dumampot din siya ng tinapay, at matapos magpasalamat sa Diyos ay kanyang pinaghati-hati yun at ibinigay sa kanila. Sabi niya, "Ito ang aking katawan na inihahandog para sa inyo. Gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin." 20. Gayon din naman, dinampot niya ang kopa pagkatapos maghapunan at sinabi, "Ang kopang ito ang bagong tipan ng Diyos na pinagtibay ng aking dugo. Ang aking dugo ay mabubuhos alang-alang sa inyo." Kung lilamiin ang mga talata, maaaring isipin na sinasabi ni Jesus na ang tinapay ay literal na kanyang katawan. Ngunit kung susuriin mo ng husto ang mga talata, maiintindihan mo na ito ay mga simbolo lang, dahil binigkas ng mga talata na, "Gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin."
Hindi ata Biblia ang pinagbabatayan ng mga ito, hindi makita sa Biblia ang kanilang paniniwala. Maging si Pablo sa Unang Korinto Kapitulo 11 versikulo 23 hanggang 25, ay naniniwala na ang alak at tinapay sa banal na hapunan ay simboliko lamang. Makikita natin dito na ito ay ginagawa bilang paggunita sa kanyang sakripisyo. 23. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Hesus ng gabing siya'y ipagkanulo ay dumampot ng tinapay, 24, at nang siya'y makapagpasalamat, ito ay kanyang pinagputol-putol, at sinabi, "Ito'y aking katawan na pinagputol-putol para sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin." 25. Sa gayon ding paraan ay kinuha niya ang kopa, pagkatapos maghapunan, na sinasabi, "Ang kopang ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito tuwing kayo'y iinom nito, sa pag-aalaala sa akin." Ang pagdaraos ng banal na hapunan ay maliwanag, isang symbolic lamang at hindi nagiging tunay. Gawin ninyo ito tuwing kayo'y iinom nito, sa pag-aalaala sa akin. Sa 26, ay sinabi, sapagkat sa tuwing kainin ninyo ang tinapay na ito at inuman ang kopa, ipinahahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa dumating siya. Maliwanag na hindi ito isang literal na pagbabago ng substansya kundi isang simbolikong gawain upang alalahanin ang kanyang pagkamatay sa krus. Conclusion.
Kung gayon, tama ang turo ng Protestantismo isang terminology na ginawa mg simbahan upang bigyang katwiran
Mali ang doktrina ng transubstantiation na ang tinapay at alak ay simbolo lamang ng katawan at dugo ni Jesus ang kanilang aral. Mahilig gumawa ng mga paninindigan ang pamunuan ng Katoliko kahit na ito ay wala sa Biblia. Kapag hindi nila maipaliwanag ang prinsipyo na kanilang tinayuan, misteryo daw ito ng Diyos, hindi maunawaan ng tao dahil Diyos ang may gawa nito. Kung susuriin mo ng husto, wala namang nakapaloob na misteryo dito, dahil nailahad naman ito ng tama at madaling unawain. Sa pag-aalaala sa akin, nasaan ang misteryo dito? Isang simpleng salita lang naman ito. Ang kahulugan ay paggunita, sa English ay "in remembrance of me." Ibig sabihin, alalahanin ang kanyang pagkapako at kamatayan sa krus. Mali kasi ang interpretasyon kaya nauuwi sa misteryo kapag hindi maipaliwanag. Hindi dapat ipakahulugan ng literal ang mga salitang ginamit ni Jesus tungkol sa pagkain ng kanyang katawan at pag-inom ng kanyang dugo. Sa halip, dapat itong unawain bilang isang espiritual na aral na nagtuturo sa atin na lumapit kay Jesus at manampalataya sa kanyang salita. Ang tunay na pagkain na ibinibigay ni Jesus ay ang salita ng Diyos. Dahil dito, hinihikayat ko ang lahat na patuloy na mag-aral ng Biblia at hanapin ang tunay na kahulugan ng mga turo ni Kristo upang hindi malinlang ng maling doktrina. Ang banal na hapunan ay isang mahalagang paggunita sa sakripisyo ni Jesus, ngunit ito ay isang simbolo lamang at hindi isang literal na pagbabago ng substansya ng tinapay at alak. Magdiwang tayo ng banal na hapunan bilang paggunita sa kanyang pagmamahal at kumain ng salita ng Diyos upang mapalakas ang ating pananampalataya.